Ayan mga idol, magandang araw naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong August 23, 2024. At sa mga subscribers po natin, sa mga viewers natin dyan, sa mga bago pa lamang po natin mga manonood, mga viewers natin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, umpisa natin ang ating sumada dito sa August 23. Ayan, dito tayo sa August. Ayan, 8 pa rin po tayo. 23 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan. Simplify pa rin po natin yung number natin dito. 0 plus 8 is 8. 2 plus 3 is 5. 2 plus 4 is 6. Ganoon din po dito sa bandang gitna. 8 plus 5 is 13. At 5 plus 6 is 11. At dito rin po sa bandang baba, 13 plus 11 is 24. Ito naman po yung ating unang numero dyan, meron tayong 24. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Itong tatlong numero natin dito, combine lang po natin sila. 8 plus 5 plus 6 is 19. Ayan mga idol, ito naman po yung ating kapares na numero, meron tayong 19. At meron naman po tayo ditong kombinasyon, pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. 24, 19 or 19, 24. Ayan mga idol, pwedeng pwede na pong kombinasyon yan. Dahil 2 digits din po sila, 24 and 19, simplify din po natin yan bago natin isumada. Ayan, unahin natin ang 19, 1 plus 9 is 10. 2 digits din po yung 10, kaya isisimplify din natin yan, kaya magiging 1 plus 0 is 1. At dito naman po sa 24, 2 plus 4 is 6. Ayan mga idol, ito yung ating isusumada, 1 at 6. Unahin natin sumada ang 1, kunin muna natin yung 10. Sumada G is 1 plus 0 is 1. At itong 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. Pwede rin ang 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10. At 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol, at dito naman sa 6, kunin muna natin yung 24. Ayan, sumada 24, 2 plus 4 is 6. Pwede rin dyan ang 15, sumada 15. 1 plus 5 is 6 at 33. Sumada 33, 3 plus 3 is 6. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang numero na pwede natin pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong August 23. Meron tayong 1, G's, 19, 37, 28, 6, 24, 15 at 33. Ayan, rumble pa rin po natin yung mga numero niyan. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. At yung sample natin dyan, tingnan natin yung 33.
33 and 19, 33, 19, 28 and 28 and 15, at 24, 24 and 10. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada. Ngayon pong August 23, meron tayong 33-19, 28-15, at 24 Gs. Ayan, meron tayong tatlong sample dito at kung okay naman po sa inyo ang mga nakuha natin mga kombinasyon nito, pwedeng pwede rin po matayan yung mga sa sample natin yan. Pwede rin kayo magdagdag o makakuha ng mga ibang mga kombinasyon dito sa taas. Kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong August 23, 2024. Maraming maraming salamat po.